Itong nangyaring leadership change sa Senate, yung minority suddenly majority ngayon, and yung mga pro-Duterte senators, silang minority. Anong impact na ito ngayon sa legislation, sa political landscape natin?
Yes.
Humina ba Duterte o lumakas?
From my vantage point, tingin ko relatively mas humina sila. Paano? Mas malakas kasi sila na they can have their cake and eat it too.
This is Truth on the Line. Paano kung ang implication niyan, you're saying Malacanang became unhappy with Chiz Escudero, bakit nung pinapatuloy yung trial forthwith nung impeachment, bakit hindi siya natuloy? Ang implication na talagang ayaw nga ni BBM na magkaroon ng impeachment, at he was really all along not in favor of that move. Tama ba yon?
Yes, alam naman natin, Ami, na last year pa sinasabi niya, hesitant siya sa impeachment.
Ayaw niya.
Pero alam din naman natin, last minute ay nagbigay na siya ng blessing. Dahil hindi naman boboto ang 250, 260 ng mga congressmen na walang blessing, di ba?
Yeah.
Mismo yung anak niya, yung una pang pumirma. Ang problema, nung umakyat sa Senate, lalo na nung after silang matalo nung midterm election, medyo nag-hesitate sila na baka makasama sa approval rating nila yung impeachment. At mukhang may nagsabi sa kanila na isang senador na hindi kailangan ng impeachment ngayon dahil ito ay makakadagdag sa disapproval rating at kaya naman daw talunin si Sara sa 2028 election, no? So it's a combination of vulnerabilities na yung pinakamalaki, yung loss nung midterm election. Sabi nga di ba ni Toby Tiangco, yung campaign manager ng Alyansa, sinisisi niya yung impeachment, di ba? No? Kaya using that as a term of reference, mukhang yung mga iba pinaliwanag sa presidente, hindi natin kailangan ng impeachment. No? At I think at that moment naniwala siya, no? At naniwala rin siya na yung iba sa mga Duterte senators ay pwede nating i-manage. No? Ngayon, ang nakita niya before itong change of leadership, medyo hindi pala. No, hindi pala. <laughs> No, they're still out to get us. Kaya tingin ko yun yung mas fundamental na pagbabago.
So ano impact nito?
Oo.
Yan ang tanungan ngayon, Ronald. Atong nangyaring leadership change sa Senate, yung minority suddenly majority ngayon, and yung mga pro-Duterte senators, silang minority. Anong impact na ito ngayon sa legislation, sa political landscape natin?
Yes.
Humina ba Duterte o lumakas?
Tingin ko for now, kailangan pa natin makita yung mga data. From my vantage point, tingin ko relatively mas humina sila. Paano? Mas malakas kasi sila na they can have their cake and eat it too. Ibig sabihin, pwede silang mag-sharpest line as an opposition, pero at the same time, nakakakuha sila ng ganansya as part of the majority.
Yeah.
Diba? So, tingin ko at this point, mananatili silang opposition na lang. Hindi na sila makakakuha masyado ng perks as part of the majority. Kaya, relatively, tingin ko humina sila. No? Ikalawa, may mga magsisimula na na mga activities. Halimbawa, yung Quadcom, sisimula na yan. Ang target niyan ay mga Duterte, EJK, Pogo, etc. At yung pagbalik ni Garma, tingin ko ay makakadagdag dyan. Yung pagbalik ni Garma as a witness. Ikalawa, magpipili na ng ombudsman in the next few weeks. Yung ombudsman na yan, pwede nang buksan yung bank account ng Vice President na hindi nagawa dahil natigil yung impeachment, etc., etc. Yung ombudsman pwede magsampay ng mga kaso, hindi lamang kay Sara, kung hindi doon sa ibang mga pro-Duterte na vulnerable. No? Yung mga vulnerable. Ikatlo ay tingin ko yung grassroots magkakaroon ng mga proyekto na yung impeachment dalhin sa kalsada, a people's impeachment. So yan, makakatulong yan sa ombudsman, makakatulong yan sa Quadcom, Quadcom makakatulong dyan. At ikaapat, yung ICC, kahit na-postpone yung confirmation, yan ay sigurado na magpapatuloy. So that will complement each other. No? At mahalaga dyan na parang yung gobyerno ay was able to get its moorings again dito sa existential battle nila with the Duterte. No?